Baby, good morning. Awake na ikaw? May pasok pa ikaw eh. Hmm.
中文。
Ha, 起床了。你还有上班呢。 Ah? <laughs> Pinagtawanan tayo ng tatay mo sa Chinese natin. Hmm. Kan. Oh, pwede na siyang magaganyan. Malikot na po siya, guys. Hmm. Oh, what happened to your <laughs> What happened to your hair clip? Oh. Huh? It's just oh. <laughs> Actually, guys, itong ipit niya, dalawang araw na nakakabit yan sa kanya. <laughs> Hindi natatanggal sa ulo niya. Ngayon lang lumuwag. Ha? Come on. 洗澡了。Hey. 还要吃药哎。嗯。啊叮啊叮啊叮，啊叮啊叮啊叮，啊叮啊叮啊叮啊叮啊叮啊叮啊叮。Love you, baby. Ang ganda mo pa rin kahit bagong gising, ano? Bana tayo, guys, at meron tayong niluluto doon. Nagluto ulit ako, guys, ng beef steak kasi nagustuhan ko. Tsaka ni asawa. So, nagluto ulit tayo niyan. Nakababad yan ng maghap, magdamag. Kasi ngayon ko niluto lang umaga. So, malapit na yan, guys. Maluluto na. Toppings na lang natin yung sibuyas. So, ayan guys. Ang itsura natin. Ngayong umaga, ano oras? six twenty-five A M Mag-aatid lang naman tayo kay baby. Tapos, eight hours siya doon. Dito na tayo sa bahay. Siguro matutulog, maglalaba ulit, maglilinis. Ay, meron palang darating na ano, magtitingin ng gagawa ng cabinet. We'll see kung yung budget is pasok ba. Baka mamaya mahal naman. Gusto ko kasing magpa-built and cabinet kami. So, eleven, darating sila para tingnan yung bahay. So, explain natin sa kanila kung ano yung mga gusto natin pagawa. Siyempre, di ba? So, ayan guys, luto na siya. So, itatoppings natin yung half cook lang na sibuyas natin. Ganyan na yung hiwa na ginawa ko, hindi na pabilog. Ayan.
Wow.
Tada! Okay na siya guys. Tatakpan natin siya ng kanyang magic cover. Oh, apple na siya. So, ayan na siya ulit guys. Yan ang ating breakfast.
Oh, mm, baby ko. Good morning, guys! Papasok na ulit ang aming baby tot. Ano? Ano pa? Today is Wednesday, ma.
对啊，礼 拜三。
So, meron pa siyang three days para sa babysit center. Saturday, Sunday, wala siyang babysit center.
Thursday we she will not go.
Why sa mo?
Need to get medicine.
Ah, again? Oh, absent na naman ikaw. Absent na siya kahapon eh. Kasi meron siyang vaccine kahapon. So, hindi, hindi na namin siya dinala. Oh, so, may schedule kami after four days. Babalik kami ng hospital kasi nga may ubot sipon pa nga siya. Hindi pa, na, wala pang progress. So, yung ubo niya is medyo nawala na. Yung sipon na nga lang. Hindi pa nagaling. So, need namin bumalik bukas kasi four days na ngayon. So, tomorrow babalik kami para kumuha ng another med- medicine para sa sipon niya. Yung sa ubo niya mera, marami pa. Ano? Ay, ganda naman ng buhay. Ayaw niyang umupo muna doon, no? So, dito muna daw siya sa tabi ko. Dito muna kami sa tabi. Magkatabi muna kami ng aking baby tot. Ano? Daming daldal, mama. Mm. Yun yung aking company, guys. G C E. So, by April, nakababalik na tayo sa trabaho. Kailangan eh. Kailangan bumili ng gatas, diaper, para kay baby. Ito na naman tayo, guys. Hmm. Baby, we're here again. Hey! <laughs> Lapit na tayo, guys. Lakarin lang natin konti. Diyan lang sa labas. Yun na. Wow. Sarap mag-jogging dito. Doon, no? Pwede mag-jogging dyan, no? Asawa, uh, ayain ko si asawa mamaya.
对啊，去打疫苗。
昨天打疫苗还好吗？
流感了，小哭五分钟。
我知道，那很好啦。
The colds, honey.
哦，
Medicine and
但没有没有发烧是还好啦，吼。
有有咳嗽药，还是有咳嗽，咳嗽流鼻水药。
哦，他有咳嗽啊，他是有咳嗽。哦。
那我要写联络簿吗？
联络簿有写吗？
没有写，还没写。
那你就大概注明一下，让那个老照顾他的那个主要照顾人知道。
好。
妈妈，哎，
Tarantino.
对呀，对不对？
<laughs>
你忘记我了。
Hmm. Tamay kula.
嗯，对呀。妈咪呀，你看，妈咪，妈咪讲妈妈。
Hey, Tina. Don't like me? <laughs> Hey! Sanay na siya sa mag-aalaga sa kanya. Oh. Yan yung nakatoka sa kanya eh. Kaya kilala niya na.
这不 抓药粉。
Kanya baby pa, oh.
药粉不 用写，药粉要 写，就写这这四个字。
Baby baby pa yung kanya, oh.
哎，这个。
Ganito mag-exercise. Kailangan natin to sa umaga.
Pull up and I go. Workers stay humble. Pop and I kick with it. 발엔 항상 swoosh. 내 삶은 변해가는 중. 빠를수록 세게 나는 wish. Keep hating me, I don't know you. You just stay there, I just go.
나도 gonna get.
Pull up and I go. Workers stay humble. Pop and I kick with it. 발엔 항상 swoosh. 내 삶은 변해가는 중. 빠를수록 세게 나는 wish. Keep hating me, I don't know you. You just stay there, I just go.
Straight up, 나도 gonna get 내 삶은.
你简小姐，哦，姓张，姓张，对。
这条线这样子应该就够了。
Pop there。
哎，we can 呃 here，嗯
Oh.
好床。
，L 型嘛，单人床。
哎，这扇门的过来这边要预留一个单人床。
哦哦，这扇这扇门完了之后，然后就直接过来这里了，往这里跑。
对，就一个单人床。
整个晚上就睡一个小时、半个小时，
对。礼拜五会来。
好哦，好哦，那棉被就不用带回去啊哈。然后他今天便便有带到衣服哦，所以有换衣服。
哦，我换change change clothes。
我们 帅帅的脸呐。爸爸妈妈吼生气。今天鼻涕有点多，再观察一下哦。
好，所以明天要回诊。
OK，好哦，那就跟医生说，就是鼻涕有比较多这样。
好。
对，好，OK。
Guys, nakatulog na naman po siya habang naglalaro. So, ayan. Ginawa niyang unan si SpongeBob. Ah? Uy. Pagod ka ba doon sa babysit center, baby? Hmm? Natulog na lang po siya dyan bigla. So, kukunin na natin siya. Iakyat na natin siya sa taas para sa para doon siya patulugin sa kwarto. Tulog na lang siya dyan ng kusa. Ganyan po siya kabait. Matutulog lang yan mag-isa. So guys, dinner time. May natira tayong beef steak na niluto natin kaninang umaga. So ito yung ulamin natin ngayong gabi. May pakok tayo dyan. Tsaka ito yung ating kanin. Hello guys, kain tayo! Alam niyo ba guys, hanggang ngayon tulog pa rin si baby. Simula nung sinundo namin siya sa babysit center. Kaninang four. Anong oras na? seven twenty na. Tulog pa rin siya. So guys, enjoy ko muna yung aking pagkain. Dito na natin tatapusin ang ating vlog. Maraming salamat. Sana support niyo ang aming YouTube channel. Thank you. God bless. Bye-bye everyone.